Ay mga katrops, good evening mga katrops. <laughs> Naputol yung ano natin. Naputol yung video natin dahil pagdaan doon natin sa Rustan, biglang nagkasagap ng wifi. Kaya automatic talaga yon pag ano mga trops. Ma-off kasi yung video natin. Kaya ayun, <laughs> so natawa ako kanina mga trops yung paglabas na natin sa Forbes Makati. Dahil <laughs> yung nabigay kong ID mga katrops, <laughs> yung ano, yung card ng ano, Petron. <laughs> Sabi ng guard sa akin, "Boss, ano to?" <laughs> Sabi ko, "Ay, sorry na boss, mali pala eh. Hindi pala yun ID. Card pala yun na Petron ito." Kasi hindi ko kasi tiningnan mga katrops, ay inabot ko lang agad. Kaya yun, so <laughs> natawa lang ako mga katrops. So ayan, today Sunday, happy Sunday to all. So hindi na ako nag-video kaninang umaga dahil yun nga, para hindi malubat yung cellphone natin kasi hindi ko na charge kasi naiwan yung charger ko. Kaya ang ano ko, ang plan ko na lang kaninang umaga, pag-uwi na lang pagkatapos ng biyahe ko. Yun, so ngayon lang ako nag-video mga katrops, pauwi na tayo. Happy Sunday to all pala mga katrops. And God bless sa ating lahat. So anyways mga katrops, <laughs> ayan, so pauwi na tayo. So naka-video na tayo dahil para sa mga followers and viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa lahat. Nandyan pa rin sila. <laughs> Nanonood sa ating mga kunting ano lang, mga biyahe lang natin, adventure araw-araw sa kalsada. Kaya yun, sabi walang pakialam yung ano na yun ah. Pag hindi natin yung binigyan, isapul yun. May mga ganun talaga na ano, mga motor. Tapos pag magkaroon ng disgrasya, ikaw pang sisihin. Anyways mga katrops, huwag muna natin yung pansinin mga katrops. <laughs> So biyahe pala natin kanina mga katrops, Makati. Mayroon lang pala akong isi-share sa ngayon. Nakabiyahe ako kaninang Makati Linggo. So is pag umaga pala yun mga katrops, i-close nila yung Ayala Triangle. Yung mismo talaga sa center talaga ng Makati. So yung Ayala Triangle mga katrops, malaki yun mga katrops. So kung naalala nyo yun, kung nakita nyo yun sa TV, na mayroon siyang mga decoration pag mga Pasko, yung maraming ilaw, magpailaw sila. Yan yung Ayala Triangle mga katrops. So ang nabalitaan ko mga katrops, pag tuwing linggo pala yon, isisira nila. Dahil yun nga, marami palang nag-ano doon mga trops, magja-jogging. So nung dumaan ako kanina, yun, doon ko nalaman na close pala yun. Tapos may nag-ano din sa akin na Pag ano nga daw, Linggo, isira nila. Pero hindi ko lang alam mga katrops, pagkatapos ng December, baka regular na yung ano, ibalik na nila sa dati na hindi na nila i-close. So, ewan ko lang kung hanggang ano lang ba yun o hanggang December lang o tuloy-tuloy na ba yun o tuwing linggo ba talaga yun isira. So yun yung biyahe natin kanina mga trops. So mayroon tayong hinatid kaninang umaga sa may HB de la Costa Street sa Mansion Sports Back. Yan, so nandoon yun, doon natin i-drop kanina. Tapos nag-Guadalupe tayo, BGC. Tapos yun, sa huli nating biyahe ngayon, last nating trip ngayon, sa ano, sa may Greenbelt. So diyan lang din sa Makati. So yun, ito yung last natin kaninang biyahe na drop natin na diyan sa Forbes Park, Makati. So pauwi na tayo. Siyempre huwag natin kalimutan magpasalamat sa Panginoon na natapos na din biyahe natin at yung mga bisita natin, nakauwi po sila ng safe, nasa bahay na po sila. Tayo, siyempre, hingi din tayo ni Lord na gabayan po tayo lagi, lalong-lalo na sa yung pauwi na tayo sa trabaho. Ayan Lord, gabayan niyo po ako o sa nakakapanood ng video nito. Gabayan po sila kung saan man sila pupunta o ano mang plano nila sa buhay nila, huwag niyo po silang pabaybayaan. I-guide niyo po sila ng maayos na sa tama at gabayan niyo po kami lagi lahat, lalong-lalo na sa nakakapanood. Ayan, so thank you Lord. Natapos na rin yung biyahe ko. So ayan. So hindi tayo nakapagsimba, yun nga, dahil mayroon tayong biyahe. So itong biyahe natin linggo mga trops, biglaan lang to mga katrops. Kasi kahapon, holiday kahapon. So wala tayong biyahe. Nagbanding tayo sa pamilya natin. So pumunta kami ng SMS. So ayun, so mayroon lang akong upload doon sa Reels ko. Ayun. So madaming video ako na di ko pa na-upload. So ayan mga katrop, so nasa area tayo ng Market Market. Ito yung SM Aura mga katrops, oh. Papasilip ko sa inyo mga katrops. Ayan. Ang ganda yan mga katrops. Kaya lang ayan mga katrops, oh. Ayan, ang daming ilaw yan mga katrops. Hindi lang tayo nasa ano, natakpan ng basura. Yan yung kulay pula, green at saka dilaw. Ayan, ano yan mga katrops, basura yan mga katrops, yung lagayan ng mga basura. So kung hindi yan siya natakpan mga katrops, so medyo makikita sana natin yung kabuuan ng SM Aura na yan.
So nasa stoplight tayo mga katrops. So going to C5. So madali lang naman siguro tayo makauwi mga katrops. Siguro nasa 30 minutes lang kung sakaling wala man lang, kung wala man lang tayong ano, wala man lang tayong traffic na madaanan. Sa bagay, linggo ngayon. Dali lang mga katrops. Ayan. Go na mga katrops. Go, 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 go. Ayan mga katrops, oh. Ayan. Yan yung entrance ng SM Aura mga katrops. So napakaganda yan mga katrops. Ayan, oh. Ayan. So marami-raming ilaw dyan mga katrops. Ayan. Sinide view ko lang yung camera dyan mga katrops, para makita yung kung sakaling magustuhan <laughs> yan mga katrops. Ayan, so okay na yan mga katrops. So dito na mga katrops sa C5. Sana walang traffic. Kasi pag walang traffic mga trops, kayang-kaya to kukunin lang ng mga 40 minutes. Yung 40 minutes mga trops, VIP. VIP lang yan na pagmamaniho. Pero kung bilis-bilisan nyo na naman, kaya lang ng mga 30, 35 minutes. So market-market to Cainta. Kaya ayun. So ayan, so abang-abangan nyo mga katrops yung bukas. Panibagong adventure naman natin bukas, pero alam na, bukas is Monday. So maaga na naman tayo magbiyahe kasi matraffic. Ayan. So liliko na tayo dito mga trops. Sana lang mga katrops, walang traffic. Super delay mga trops. Dati may ilaw to dito mga katrops. Kaya lang medyo dumilim, iwan ko lang bakit ganun. Ayan, so ay salamat, thank you Lord, walang traffic. Sana dito mausog. <laughs> Ayan, so napakaluwag mga katrops. Sana tuloy-tuloy ito mga katrops hanggang makarating tayo ng bahay sa Cainta. Ayan. Okay mga trops, so thank you for watching mga trops. Ulitin ko, happy Sunday to all. And God bless sa ating lahat. Ayan, so thank you, thank you Lord. Natapos na rin yung biyahe natin. Bye-bye!